Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, nandito kami sa... Actually, hindi ko alam. <laughs> Charis! Ayan guys, dito kami sa isa sa mga lugar sa Dubai na napakalumang, ano na, napakalumang pasyalan na. Kung naaalala nyo at natatandaan nyo, nakapunta na dito sila Alex Gonzaga and Toni Gonzaga. Ayan, na-feature na nila to sa kanilang YouTube channel. Ayan, so nandito na tayo. Actually, palabas na kami guys. And meron akong nagawang video. So, yun namang video na yun is ibo-voice record ko. So, kanina guys, doon kami galing sa tapat. Doon kami galing sa tapat at nagbangka lang kami papunta rito, which is ang binayad namin in peso is 30 pesos. So nakatawid na kami from there. Ayun yung dilaw na yon, yung dilaw na building na yon, yung naninilaw na building na yon, hanggang dito. So ang binayad namin is mga 30 pesos. Bangka lang siya. And which is pera dito sa Dubai is parang 2 dirham lang. 2 dirham lang na coins. Pero kung ibabalyo natin sa currency ng peso is mga 30 pesos. So, nandito na kami, palabas na kami. Actually, palabas na nga kami. Nandito na kami sa mismong highway. So, ayan, mapapansin nyo, napakalaki pa na doon. At napakaganda dito guys. And maganda na pasyalan dito dahil winter na. Ayan, winter na. Malamig na yung panahon dito. Malamig na yung panahon dito. And ayun yung kasama ko, nauna na, tumawid na. Tumawid yung kasama ko and ayan, magmamadali akong tumawid dahil nakatawid na sila. Ayan. So, ang ganda-ganda dito guys. Napakaganda dito and kaso nga lang, tumambay kami kanina dun sa may Starbucks and after ng Starbucks, may nakita kaming friend ang nagtatrabaho din pala dito, which is friend ng friend ko. Ayan. So ayan, nandito na kami sa signal lights. Ayan, tumawid na kami. Ayan guys, napakaganda ng lugar na to. Ang laki, super. And hanggang dulo, siguro doble ang laki nito sa laki ng Mall of Asia. Yan, malaki, malaki pa dito. Malaki pa tong lugar na to kaysa sa Mall of Asia and sa Mall of Dubai. Ayan, natawid na.
Marunong ka naman mag-drive niyan, di ba?
Yes.
O, di ba? Magtabi tayo niyan, Day. Meron mang malapit sa inyo yung bilihan ng mga gamot ng ano, hair? Di ba meron doon? Magtabi na tayo ngayon. I think 200 lang monthly.
Ay, wala palang labasan dito.
Ayan. Pwede ba itong picturean to?
Ay, bawal dyan mag-picture dyan. Ay, meron.
Ayan guys, nakatawid na kami. And plano namin kumain ng Jollibee dahil since delivery kami ng friend ng friend ko sa Turkish Coffee. And pinakain niya kami doon. Hindi ko nga lang na-videohan dahil nga meron akong isang video doon. Meron akong ginawang video doon na i-voice record ko lang. So, pupunta kami ng Jollibee ngayon. Siya naman ang ililibre namin para sa kanyang dinner. So, ayan na. Naglalakad na kami papunta ng Jollibee. And guys, may tanong nga pala ako. Etong eyeglass ko is permanent na siyang nakakabit sa mukha ko, sa mata ko. Did you think guys, bagay ba sa akin? Kasi talaga malabo na yung mata ko, hindi ko na makita, wala na akong makita pag wala akong eyeglass. So, that's it. Ito na yung buhay ng tumatanda at nagkakaedad na. Kailangan na nating mag eyeglass. So, ayan, para may second video tayo. Nandito tayo, gumawa tayo ng video. And gamit na natin ang ating boses. Hindi na tayo mamaya, mag-voice record. So, pero mayroon tayong gagawin na voice record which is yung ginawa natin kaninang video. Ayan, alam nyo guys, second time kong nakapunta, second or third time. I think third time. Kasi the first time is pumunta kami doon sa pinuntahan namin kanina, sa pinakita ko sa inyo kanina. And then the second time, I think nakipag-meet lang kami sa friend nitong friend ko rin, na iba din babae yon kasi ngayon ito lalaki to. So, ayun ang yung na-meet namin. Pero napakaganda niya. Pero kasi guys, dahil nga taglamig na ngayon, so maganda yung view niya, maganda yung ambience ng lugar niya. And hindi na siya mainit. Bakit na ano? Hindi siya mainit. So, Hindi na siya ganun kainit na ano. Actually, medyo malamig na yung panahon ngayon dito sa Dubai. Tingnan nyo naman yung mga tao is nakaupo na sila sa labas. Wala na sila sa loob ng mga restaurant. Nasa loob, ay nasa labas na sila. So, malamig na talaga ang panahon dito sa Dubai. Napakapangit ng mga lights. Na ano tayo na against the lights tayo sa ating mga video. Ayan, so, ayan. Tingnan nyo ang mga lugar guys, mga building. O diba, ang gaganda ng mga building. Ayan. Actually guys, nadaanan natin kanina yung USA Embassy. Nadaanan namin, pero hindi ko lang na-video, hindi ako napag-video doon dahil bawal mag-video doon. Ang daming camera, ang daming CCTV, and may mga nagbabantay doon na pagbabawalan talaga tayo at ipapadelete talaga yung mga video na gagawin natin doon kung meron pang makahuli sa atin. Ayan, tingnan yung mga building guys, ang gaganda. Ayan. Ayan. Ang daming tao guys. Grabe, ang daming tao. O, tingnan niyo yung mga tao dito nakakaupo na sa labas. Nakakapagtambay na sila ng basta-basta dito sa labas. Kasi nga is medyo okay na yung panahon, hindi na ganun kainit. And sa mga store-store ngayon, doon sa pinuntahan namin kanina doon, meron ng mga nagtitinda ng mga jacket-jacket. And ang gaganda ng mga jacket nila doon, nakakainis. Ayan guys. Ano tawag nito? Nandito nga pala kami sa, ano ba tawag ditong lugar na to? Burjuman, Dubai. Kung sino yung mga OFW na galing dito sa Dubai, kung alam niyo tong Burjuman, Dubai, nandito kami sa Burjuman, Dubai. Ayan. Ang daming tao doon, no? Etong guys, Grand Outlet is mga sapatos, mga t-shirt, lahat nandito. Ayan. Magaganda din yung mga brand dyan, which is meron ding brand yan malapit sa tinitirhan ko, kaso lang napakamahal guys. Akala mo yung bibili ka ng mga ano siya, mga original na ano brand. Pero ang mamahal, pero kasi diyan, ano siya, yung parang mga second ano na, second hand na siya. Pero hindi siya yung bugbog na bugbog sa mga gamit na. Merong mga second hand, merong mga brand new. So hindi lahat second hand. Ang layo pala ng Jollibee.
Mismo loob ba ng Al Ghurair? Tataya ka? Tataya muna siya hanggang maging milyonarya siya. Tataya muna siya ng ano, lotto daw. So ayan, nandito kami. Alam nyo guys, maraming mga Grab dito, maraming mga yung mga personal car na nag-grab. Ayan, dito, doon pumasok yung friend ko. Tumaya ng Gowin or tawag niya lotto. Punta natin siya sa loob, tingnan natin. Kahit sana tayo kumain, day.
Minsan lang naman tayo magkita-kita. Minsan lang naman tayo magkita, kaya pagbigyan mo na.
Jollibee, ay Jollibee! May Jollibee, nakikita ko na. Ang Jollibee Dubai. Ayan na, pasok na tayo dito sa Jollibee. Bida ang sarap. Ayan. Jollibee. Ano orderin mo, Day?
Isang lechon.
Lechon. May lechon pala dito. O, di ba? Ang Jollibee dito may lechon.
Men.
Kakaloka yung toilet ng Jollibee. Sa labas ng mall nila. Nakakaloka yung toilet ng Jollibee. Sa labas, kailangan mo pumasok ng mall para lang makapag-toilet ka. Tapos yung Jollibee, nasa may parking lot. Konektado lang siya ng mall, pero nasa parking lot yung Jollibee. Pero yung mismong Jollibee, walang toilet. So hindi ka makakapag-toilet pag inihi ka na. So ayan yung mga kasama ko nasa loob ng Jollibee. So dito naman is meron pang mga occupied, mga vacant pala, mga vacant na chair na sa Jollibee din. Yan si Jollibee. Jollibee, di ba? Oh, Jollibee. Ayan, nandito kami sa Jollibee Burjuman. Kung saan ang Jollibee nila rito walang sariling toilet. Nasa loob ng mall ang toilet nila. Kaya kung ihing-ihi ka na, no choice ka, pupunta ka talaga sa mall para lang mag-toilet. So, ayan, pasok na tayo dahil baka dumating na yung order namin at matawagan na kami ng crew. Sige, okay?
Ayan o, binibidyohan niya pa ako dyan. Ayan o. Ano to sa ano? Nag-hotel pa kami, libre niya pa yung hotel.
Ayan guys, nakalabas na kami sa Jollibee and tapos na kami mag-dinner. So, time is 9:30 p.m. na po and pauwi na kami. Pabalik na kami sa bahay ng aking friend. So, ayan. Pauwi na kami and nandito lang yung train station. And I think ano lang, mga two station lang, two train station lang, makakarating na kami sa lugar. And magta-transfer lang kami ng isang train para makauwi kami. So, ayun lang, parang kilala ko kasi si ate. Parang kilala ko siya na hindi ko siya kilala, kaya napa-smile siya sa akin at napa-smile din ako sa kanya. So, eto na guys, that's it. Nandito na kami sa train, papasok na kami dito and makikibabay lang rin ako sa friend ng friend ko. So, mamaya ulit guys. Ayan, nandito na kami sa loob ng train station. Magpapaload lang siya ng card niya para makapasok kami sa train. So, samahan ko muna siya na magpa-load ng card niya. So, ayan guys, since nandito na kami sa loob, mag-i-end na po ako sa aking live and gagawa po ako ng panibagong video para naman marami tayong ma-upload. So, thank you so much guys. Thank you sa mga manonood at sa mga nanonood ng aking mga ginagawang vlog. And please, don't forget to like, comment, and share. And please, paki-follow na rin po ng aking page. And please don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa lahat ng mga ina-upload kong video. So, thank you guys. See you in my next vlog. Bye. Love you all. Bye.
Dito lang pala tayo sasakay.
Ang laki na ng pinagbago dito. Dati di ba ito ayos? Doon pa kami dumaan. Ngayon dito tayo.
Tawag doon. Doon tayo sa labas.
Вот я не знаю, как сейчас. Я купила эти платья, длинные, платья цветочные. Да. А твой в Россию же есть какая-то там или нет? Я говорю, мне надо ему
Ay, hindi mo pala ako na-picturean doon sa ano, sa Starbucks.
Ako nga mamaya, babalik tayo.
Huwag na. Mag-metro na tayo eh. Punta tayo.
Ang aga naman natin.
Eh, syempre, kasi doon tayo sa Deira maggagala-gala. Alam ko dito nag-work yung kaibigan ko eh. Sa ano.
Gala.
Dami mo talagang kaibigan, no?
Kilala mo ako. Masarap ba yun, men?
Ha?
Masarap ba yun?
Ano ba gusto mo?
Masarap ba yun?
Eh,
Masarap siya, lalo na pag libre.
Ano to?
Baklava with ice cream.
Magkano yan?
Ito? Hindi, sige.
Nakita kita, eh, naalala ko, sabi ko, kaya hinanap ko yung conversation natin, nakiki. Ngayon tinanong ko dyan. Eh, hinahanap ko yung ganitong logo.
Wala si Reddit, in-interview dito nung nakaraan.
Pumunta siya dito? Ha?
Nasa namin kaya isa. Ah, madam. This is my batchmate in Moritana.
Tapos ka na? Ang tagal. Ay, masarap pala siya, Jai. Jai. Siyempre may bayad yun kasi pag nag-vlog ako sa kanya, iaano ko yung ito-promote ko yun.
Free na.
Ito yung ganun pa
मामू आए वो उधर आ रहे करामा, ये करामा ना क्या है?
Ay, day kabukto, day.
Oo, doon din yan kay ano.
Andun din yun ah. Wow.
Doon na, pero nauna siya sa akin doon. Pero si ano, si
Nag-chat nga sa akin, nag-half na nga daw siya.
oh no.
Para mag-ayos siya yata siya kasi bababa daw ang sahod.
Ang baba ng sahod sa kanila tapos 12 oras ang trabaho.
Ay, 12 oras.
Dito,
12 oras ang trabaho ko, pero laki lang ako doon sa sulod na.
dito easy easy lang sila.
Lalo sa'yo, easy easy, hindi ko wala masyadong buwan, hindi ka tulad.
Hindi, ngayon lang yan, wala. Ngayon lang kasi nga wala pang tourist. May importante sana yung tourist.
Eh, bukas ano mas pasok same pa rin.
10 to 8.
Ah, bawal pala mag-scooter dito.
Bawal.
Mga pwede
Oo, mga ano, mga artista, kahit sa ibang bansa. Karamihan dito mga artista na ng India. Mga nagsushooting, nagsushooting sila sa pelikula. Jacket ha.
ano dito?
May ano ka talaga, jacket yung sa akin sa Indian actor.
Ah, may first time ko nakapunta dito. Ay, parang wala lang. Pero nakita ko sa ano, Instagram ko pala, naalala ko.
Hello!
Ah, dalawa pa lang. Ito guys. Wala ko nakita dito.
Wala nga kasi mainit eh.
Pero hindi naman siya mainit.
Kaya patao na lang patao. Pero nung ano talaga parang ghost town to. Yung import.
Ewan ko lang yung mga ganun, mga ano ba nasa ganun. Mga taga dyan.
Ganyan meron sila. Lang pala. Pwede parang ganyan siguro. Pabor naman sa kanila yan.
Sinabi ko ulit sa amo ba, tapos nag-text yung amo, dapat pala nagbayad na naman siya.
Namamangha kasi yung pagkagano.
Nasa ano mo, sana makita.
Ngayong ano, ngayong summer. Ginagawa na. Thailand.
Yes, ma'am. How are you?
Pare, mare, pare. You know Kashmir, pare? Tapos yan, pag na hindi, mga tauhan. Mga tao.
Hello, dinner in cruise, you want to go? I think today is also Friday. VIP cruise, yeah. Sir, you want to try dinner in cruise, yeah? VIP cruise.
We have direct going to Abu Dhabi.
Not this one, Koya. This is not this one.
VIP plus daw.
You can see the cruise. Just away.
Dito maganda mag-picture, Sugar. Kasi malawak.
Sa ano talaga, ang ganda dito.
Oo.
Sa Pasko, pag Pasko na.
Basta pag mga December, gagala kami dito.
Daming ilaw, ang daming May mga performer.
May mga dito, may mga Christmas lights madami.
Тут дуже високі ціни, щоб це приобретати.
So may kanta-kanta ka din dito, oh. Perform, perform ka.
Oh, may ano nga dito, may stage. Sugar, oh, maganda dito, Sugar, oh.
Diyan oh, diyan ang stage eh. Diyan oh sa ano.
Sa gitna. Sugar, picturean mo ako dali. Ay, ikaw na nga.